Wala na. Malagay na, ganyan ka maglakad.
Po.
Ganyan ka maglakad. Ganyan ka maglakad.
Po.
Ganyan ka maglakad. Edad mo ng 40, matanda ka na.
Opo.
Hina na yung mga kuwan mo. Kaya tingnan mo.
Opo.
Ngayon ka inatake.
Hindi nga po.
Sakit yan.
Sobra. Sobra. Kasama yung mental health ko dito.
Anong mental health? Anong nangyari sa mental mo? Anong nangyari sa mental mo?
Kaya parang ano po eh, araw-araw naiyak.
Araw-araw siya.
Walang pipiliing araw.
Kasi masakit.
Opo, sobra po. Parang ano, hindi na maganda yung lagay ng isip minsan.
Yan, no? Dito lang tama mo.
Medyo parang nga po may mga nakatungkod.
Hindi nga niya may, hindi niya may, hindi niya nga may,
Sakit ito, no?
Opo.
Hindi niya nga may,
Sakit ito, no?
Opo.
Hindi niya nga maituro kung saan masakit eh.
Tumpak ko.
Ang dami po masakit dyan.
Tumpak yan, ang bubutong bumagsak.
Ah, bumagsak.
Sakit? Yan?
Sobra po.
Oh.
Masakit din.
Hindi na iluti. Okay ba? Mahinang lakad. Para daw slow motion lumakad.
<laughs>
Slow motion.
Opo,
Sana yung slow motion, umuwi na. Sila.
Umuwi na po.
Bumili ng jacket.
Opo.
Pailot eh, walang
Dati hindi mo mahawakan dyan eh. Aray na aray eh.
O ngayon, ginawa na eh.
Maganon mo lang eh. Aray.
Ngayon, di na masakit, no?
Hindi na po.
Oh.
Hindi na po.
Oh.
Parang lumuwag. Parang lumuwag.
Oh. See? Sabi ko nga sa panaginip ko, ganunin ko lang naman ang pasyente niya. Pero hindi ko ginawa. Eh, ulo ang ko niyan. Hilutin ko lang. Oh. Simula nun, mga lumpo, napalakad ko na. Madali na naman. Mabalik ka sa kabila. Tumunog.
Opo.
Tumunog, oh. Kaya under the table ka dyan.
Opo.
Para bigyan ka, yung manghingi ka lang. Yun ang gawin mo. Ah, nanood nga ng vlog ko. Kailan mo umupo.
Mabilis.
Alam mo, no? Tingnan natin. Mabilis ang gumalaw, oh.
Oh, nakakababa na.
Oo. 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 Tingnan mo yung mga lumpo dyan.
Kaya sabi ko parang ano. Salamat po.
Oo.
Ay,
Yan. Sige, sir.
Salamat.
Oh, thank you, thank you. Man! Oh.